Dito kami.
Ha? Nandito kami guys sa bukid. So ayan. Nasalubong na namin yung kopra. Kaya medyo malapit na yung dadalhan namin. Galing dun sa bukid, so hindi na kami nakapunta. Kaya diyan na lang sila huminto. So yung mga kasama ko, shoutout sa inyo mga buddy dyan. Yung mga bagong kaibigan natin ngayon. Ang mga Waray dito sa Samar. So Waray tapos Bicolano. Nay, padala nga, Nay, ng tsinelas, Nay. So medyo mahirap yung daanan namin. Masyado madulas, tapos ngayon naulan pa. Yun lang, guys. At least na-experience ko yung buhay nila dito. Kung paano sila nahihirapan. At yung kasama ko pala, andun ako na.